Ka naiyak, ma'am? Nung <clears throat>
Na-feel ko eh. Na-feel ko, naramdaman ko kasi ang ano, na-feel ko na totoo siya, totoo siya para sa amin.
Sige ma'am, sige sige ma'am po.
Naman talaga, mayroon.
mm.
Kilala ka muna.
Mm, mm. Ikaw, sir.
Kilala ka muna.
Hi, I am Winalinda Victorioso, um, from uh, Barangay one oh six North Hill, Tacloban City.
Ma'am, anong katungkulan mo dito sa ano?
Uh, dito sa Cluster ten namin, isa akong auditor officer sa Cluster ten.
Ah, anong pakiramdam ng ano ng mga taga rito, ma'am, na during Duterte admin eh na distribute lahat ng pabahay pati may kasama pang titulo?
Naku, grabing saya naming lahat. Kasi syempre ba naman, sa pagpagawa pa lang ng bahay, sa labor pa lang, di na namin kaya.
Mm.
Eh eto ngayon, house and lot nang binigay sa amin. Ang laking pasalamat talaga namin kay uh, President Rodrigo Duterte kasi natupad niya yung pangako niya na ibigay sa amin ang lahat. Libre.
Anong taon, ma'am, na-distribute ito sa ano? Uh,
Actually ako, two thousand eighteen na ako nandito.
two thousand eighteen.
Yes po.
So during Duterte admin talaga.
Yes po. Nandito na po.
Mm. Ma'am, bukod sa pabahay, ma'am, ah, during ah, after Yolanda, no, sa Bagyo, ano pa ba ang naitulong ni Tatay Digong sa mga biktima ng Yolanda?
Marami po sir eh. Kasi nung, nung naalala ko nung Yolanda, malaki namang truck ang nakapunta dito, yung mga dump truck.
Mm. Mm.
Nakalagay naman Davao. Yun lang ang ano namin na baka sa kanya yun.
Mm. Kasi from the peop- uh, Duterte, from the peoples of Davao, no.
Kasi wala naman nakalagay doon Duterte. Oo. Pero nakita lang namin, yun lang ang iniisip ko nung, nung nag-Yolanda, nabasa ko, Davao.
Mm.
So isip ko kay Duterte.
Mm.
Ma'am, may idea kayo maliban sa pabahay na nagawa ni former President Rodrigo Duterte dito sa Tacloban, meron pa ba kayong alam na mga proyekto ng nakaraang administrasyon na nakikita ngayon o napapakinabangan ngayon ng mga kababayan ninyo?
Yes po, yung road, ano, bypass road.
Bypass road.
Opo.
Mm.
Mm-mm. Kasi yan naman po ang project niya eh. Yun ang ano namin, kahit saan, ay itong bypass road, dati sa kanya talaga yun.
Mm. Mm.
Ano pa po?
Um,
Yung hospital siya tol?
Ospital na napang
Mm.
yes po, yes.
Mm.
<clears throat>
Oo, yung hospital.
Anong pangalan ng hospital yun, ma'am? Ah, yung hospital na yan ay pinagawa na Duterte yun.
Yung E V R M C.
Duterte admin yun.
Mm-mm, sa kanya pa naman yan dati.
So malinaw po na ang nakaraang administrasyon maraming nagawa dito sa Tacloban.
Oo, sa, sa, sa ano lang, sa akin lang, mayroon naman din.
Mm.
Opo.
Mm.
Oo. Malinaw naman po na nakatulong naman po dito sa amin.
So repasuhin na po natin yung mga nagawa ni former President Duterte, ma'am. Itong pabahay, bypass road, at saka yung ospital.
Hospitals, maraming hospital.
Mm-mm.
Baka meron pang iba.
Baka meron pa, ma'am, na hindi namin na ano,
Oo.
Wala po akong ano kasi dito sa pabahay, yun lang ang ano ko na, marami pa siguro, pero hindi ko lang updated.
kasi kayo taga rito. Mga kalsada pa, bukod sa mga
Oo, ito dito yung ano, yung kalsada dito sa Panorte.
mm. Ayun, yun, ayun,
Ayun.
Ayan, oo.
Mm.
oo, Panorte.
Oo, sa kanya naman po yun.
Mm, so yung mga kalsada noon na hindi nadadaanan, napaayos ng Duterte admin.
Gumanda-ganda po. Yung tubig.
Tubig din, may mga tubig din, oo.
Yes, oo.
Ah, pag ah, tinatanong kasi namin yung mga taga-Tacloban, meron silang ma- naitulong ni Tatay ah, ni Tatay Digong na hindi talaga daw nila makakalimutan kahit anong mangyayari. Alam mo pa ba yun, ma'am? Ano po yung tulong ng Duterte after Yolanda na hindi daw talaga makalimutan ng mga taga-Tacloban?
Yung sa amin naman sa akin lang ha, sa akin lang, ang naitulong na hindi ko makakalimu hindi ko talaga makalimutan itong house and lot na pinamimigay kahit kailan.
Hmm.
Kasi habang buhay at sa mga anak, sa apo, dala-dala namin lahat ito, kahit kailan. Kaya hindi 'to pwedeng makalimutan habang kita ko actually dati kasi wala akong fe wala pa akong 'di pa ako masyadong ano sa Facebook.
<clears throat> Mm.
Nakita ko na lang yung yung ano niya na naghingi siya na parang nagmamakaawa na, "Maawa naman kayo." Naka na umiiyak nga ako dati.
Yung galit na galit siya doon. Yung galit na galit siya.
Oo, nakaiyak din ako nung napanood ko siya na "Tulungan niyo yung Tacloban, 'di ba kayo naawa?
Oo. Mm.
Anong nangyari?" Para sa akin na lu tumu lumuho ah, tumulo daw yung luha niya nung nakita niya na lumubog ang Tacloban talaga, totoo naman. Kasi nakita namin yung ano, kasi ako wala akong cellphone, hindi ako ano, nung nakita na lang nakita ko na lang sa huli na gano'n siya ka-sincere tumulong sa amin dati.
Bakit ka naiyak, ma'am? Nung <clears throat>
Na-feel ko, eh. Na-feel ko, naramdaman ko kasi ang ano, na-feel ko na totoo siya totoo siya para sa amin, na mag nagmamalasakit siya sa mga mahirap.
Sige ma'am, sige ma'am. Sige lang po.
Hindi ko talaga makalimutan yun, na kahit hindi siya taga rito, nung naging presidente siya wala siyang taong pinalampas, lahat tinulungan niya.
Mm-hmm.
Kaya ako nata-touch dun sa ano niya, sorry. <chuckles>
Sige, sige, okay lang, okay lang ma'am.
Sorry lang po kasi hindi naman sa talagang doon ako naka na ano naramdaman ko na may puso pala talaga siya sa kahit mahirap na tao or mayaman wala siyang inaano, ti tinutulungan niya lahat kami.
Mm. Actually, ma'am, hindi lang ikaw yung natatouch nun kasi halos lahat ng taga Yolanda o taga Tacloban ay yun ang hindi talaga makakalimutan. Yung biglang dumating yung isang Rodrigo Duterte kasama yung team ng ah, nine one one. Nagre-rescue lahat ng mga patay, ma'am, kasama yun. Ah, mm,
Oo nga, eh. Hindi ko talaga nakita ko naman yung ano nila, yung truck na mga
So,
mm, mm,
malalaki.
naramdaman niyo po ang uh, tunay na pagmamahal ng dating Pangulo.
Yes po, nakita kaya na-touch ako kasi dun ko pa na dun ko po na-feel.
Samantalang hindi siya Pangulo nun.
mm,
Hindi pa po, yes po.
Nung uh, Yolanda, pumasok si Yolanda. Mayor pa lang siya noon ng Davao.
Yes po. Yes po, naano ko talaga na may pagmamahal talaga siya sa bayan, pagmamahal sa mga tao.
Kaya mas lalo na nung naging presidente na siya.
Yes po, kaya nga malaking tulong itong house and lot na binigay niya sa amin.
Yun.
Kasi hindi lang sa akin, sa mga anak ko, sa mga apo pa rin.
At least ito tunay na nangyayari.
Ang totoo lang.
Oo.
Yes.
Walang halong, halong biro. Kasi, siyempre ma'am, pumunta kami dito kasi naawa naman kami kay Pangulong Duterte, hinusgahan, walang ginawa.
Oo. Yan, mm.
Yes po.
O, at least ito, pumunta kami, ikaw na mismo nagkwento.
Actually, narinig ko naman din yan, eh, nakita ko sa Facebook yan,
Oo.
Yun, mm.
Mm.
na narinig ko pero no comment ako doon kasi mahirap namin makisawsaw yung sa gano'n.
Mm. Mm. At least ito, totoong kwento.
Ako, nandito kasi kayo, tinatanong ako, wala naman akong against sa kanila,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
yung sa akin lang naman nagsabi lang ako ng totoo.
Mm.
Mahirap din naman ako din magsinungaling baka mamaya makonsensya pa ako,
Tama.
Mm.
Hmm,
'di ba?
Mm.
tama, tama.
Mahirap din. Patas lang po tayo.
Maraming salamat, ma'am. ah. Oh, maraming salamat, ma'am.
Mm.
Mabuhay ka po sa pag
Maraming maraming
Yes, thank you,
sa
salamat po, ma'am.
thank you, thank you po.
pagsasabi po ng inyong totoong kwento.
Yes po, thank you so much.
Maraming salamat, medyo nagiging emotional po kayo.
Mabuhay po kayo, pagpalain po kayo.
Oo, sorry po <laughs> kasi
Gan doon
<laughs>
hindi ko naiwasan.
galing kami sa mass grave, ma'am. Pumunta galing kami doon sa mass grave.
Ah, okey. Oo, yun na nga din ano, nakalimutan ko rin yun, eh.
Mm. Pumunta, salamat.
<chuckles> Papasalamat.
Nakapasalamat na ba kayo personal?
Yes, ma'am. Aw, hindi, wala, eh, wala kaming
Wala, wala pa? O di palaging nanonood si Tatay Digong sa amin.
Sabi ma'am pati daw school, meron daw nagawang school si Tatay Digong dito.
Papasalamat ka na kay Tatay Digong. Lagi pong nanonood sa amin.
Di ko alam kasi yung anak ko hindi naman
May eskuwelahan din daw.
Mm.
nakakaano sa school, hindi naman
Oo.
Mm.
nakakatikim ng scholarship yung mga anak ko, kasi solo parent po ako.
No, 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 hindi I mean meron meron ding nagawang eskuwelahan si tatay.
Ah.
Siguro.
Kung meron ba, kung meron.
Oo, may comment dito, oh.
Meron daw.
Meron, mga school, ospital, oh, nagpagawa din.
May school naman diyan, eh.
Oh, may eskwela, may kasamang eskwela pala dito daw.
<laughs> May eskuwelahan diyan.
Ah, kaya, oh, kaya.
Meron ba? Meron. No?
Yes.
Ma'am, ano po ang mensahe mo kay Pangulong Duterte kasi wala pa naman pasalamat personal.
Ayun.
Lagi, lagi, lagi po, lagi po siyang nanonood sa
Pwede kang umiyak ma'am, pwede kang umiyak. Ah.
Hello
amin.
Ma'am, pwede ka umiyak.
tatay, alam mo talaga na-appreciate ko lang at naka na-emosyonal ako tatay, sorry. Kasi malaking pasalamat talaga na nasa amin na yung house and lot namin. Idol kita. Tatay, thank you at naibigay mo na lahat sa amin yung pangako mo. Maraming maraming salamat. God bless you always. Palakas ka lagi.
Yun.
Salamat.
Salamat po, ma'am.
Maraming salamat, ma'am. Mm.